Hello guys, good morning. Yan, punta tayo doon sa ating babuyan guys. Pero kinakabahan tayo kasi hindi ko alam kung okay pa yung isang baboy natin. Sana lang talaga okay pa siya. Hindi siya kumain kahapon eh. Nakakapanghina kapag may mga ganun tayong alaga guys. So yun ang una natin titingnan. Sana makasurvive pa siya guys. Kasi malaking kawalan ulit sa atin yun. Lalo na nag-uumpisa na naman tayo. Sana lang. Yan, check natin guys. Una natin titingnan. Sana okay siya. Hiniwalay ko siya kahapon guys. Linisan ko ng husto yung kulungan niya. Suy! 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 Ayun, dito siya guys. Ah. Nilagyan ko ng kanyang paghigaan na dayami. Ay, medyo okay pa naman siya. Tinurukan ko siya ng antibiotic kahapon. Suy! Suy, okay ka na? Suy! Suy! Naku, hindi pa rin makatayo guys. Ka! Ka! Namamaga yung tenga niya. Ika, halika, halika. Suy, suy, suy. Tayo na. Tayo na, kain ka. Ayaw tumayo guys. Hindi din kumain kagabi. Yung pagkain niya dito kaunti, eh, hindi pa niya inubos oh. Hirap pa pag may ganyang alaga. Ang taba niya na oh. Suy, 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 suy. Hindi ka na. Kailangan natin siyang subuan guys. Bumangon na siya guys. So, magandang sign yan guys na bumangon na siya. Pero hindi ko alam kung kakain na siya. Talagang kinawawa siya. Inom ka muna. Si, si, si. Subuan natin siya mamaya. Pasi, atras ka ah. Eh, dito yung tubig oh. Atras ka muna ah. Yan ah.
Talagang nanghina siya, guys. Buti nga tumayo na siya eh. Kagabi talagang hindi siya kumain, hindi tumayo. So, bigyan natin siya ulit mamaya ng kung ano, antibiotic. Subuan na natin, guys. Meron akong tinimpla dito. Bigyan natin kahit kaunti. Choy!